Dahil masarap ang experience ng paglalakwatsa para makahanap ng masarap na makakainan, nagsadya tayo sa City of the Stars.
Maginhawa Street,
Miss Granada going for the win!
Banawe, Katipunan Avenue.
Let's go Tuesday group! Monday, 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 sorry.
Patay Gutom Burger.
Oh, oh wow!
Ang ating unang pupuntahan, kilalang kilala bilang auto parts capital ng bansa. Pero ngayon, puntahan na rin ng mga mahihilig kumain. Ang Banawe Street.
Banawe has always been known to be the Chinatown of Quezon City. Around the area, you'll find many Chinese families and Chinese businesses living here.
Lalarga rin tayo patungo sa residential area na ngayon ay punong-puno na ng kainan. Magpakabusog tayo sa Maginhawa Street!
Uh, hindi naman ito business place noon eh. Pero nag-take kami ng risk na to put up the ulo-ulo. Pag sinabing maginhawa, ay, ang dami mo nang pagpipilian doon.
Dadayo rin tayo sa paboritong puntahan ng mga estudyanteng taga-Diliman Republic.
Noon, uh, twenty-one years ago, kokonti pa lang ang food establishment dito. Dito namin naisipan magtayo since dalawa yung schools.
Nakahanda na ang ating ruta para sa food crawl. Kilalanin na natin ngayon ang ating mga makakasama. Isang chef at culinary arts teacher, si Chef Jonah Trinidad. From Survivor Celebrity Doubles Showdown, Isabel Granada. At ang ating ikatlong reviewer, certified foodie rin, Kenneth Sembrano.
Hello! Ken! Hello! Excited ka?
Excited ho!
Excited? Mukhang gutom na gutom ka na. Siyempre, huhusgahan natin ang mga ito base sa tatlo. Ang ambiance, variety of food, and siyempre price range. Alright? Let's go!
Sa dami ng Chinese restaurants sa kahabaan ng Banawe, natakam tuloy kami sa Chinese food. two thousand nine top one Chinese restaurant in Metro Manila, ang North Park. Order na tayo agad-agad. North Park Special Toasted Noodles, Lechon Macau over fried rice, Family Pinsek Prito, at ang mga ipinagmamalaki pang mga dim sum ng North Park.
Yung lechon mo ko masarap. Hindi siya yung parang oily kasi may mga ibang lechon mo kapag kinan mo, parang punong-puno, parang kala, uy, juicy juicy. Pero <laughs> langis pala siya.
Grabe, sobrang sarap. Di na ako makapagsalita.
Naintriga naman sa Banawe soybean curd ang tatlong reviewers. Bukod sa taho, tinikman din nila ang iba't ibang ulam na may tokwa.
So ito yung fermented bean curd. Mabaho siya, nabulok na parang, parang gano'n.
Mm.
Okay, so tikman na natin.
Tikman na natin. <laughs> Try mo, masarap na.
Ayoko niya eh. Asim.
Mukhang hindi type ni Kenneth ang ilang soybean dishes. Di bale, bumawi ka na lang sa double fried chicken ng Chicken Charlie. Pinapak naman ng tatlong reviewers ang mga ipinagmamalaki ng taga-Malabon, ang Dolores Kakanin.
Yung size niya, parang pichi-pichi.
Habang namimili ng mamemeriendang Taiwanese bread sina Chef Jonah at Kenneth sa Formosa Bakery, nakikialam naman si Isabel sa kusina.
Kawawa naman yung kakain nito. Ayan. Tapos, syempre, isipin mo muna galit ka. Oh, mudmurin mo yung mukha niya. Mm, yun, yun yun eh. Oh. Ayan. Mm.
Natikman na ng ating mga reviewers ang mga pagkaing pambato ng Banawe. Pero hindi pwedeng mabusog agad dahil pupunta pa tayo sa Maginhawa Street at Katipunan Avenue sa pagbabalik ng Pop Talk!
Patay gutom burger. <laughs> Oh, oh wow! Meaty. Ano?